Yun, tinatanong lang nila kung ano yung experience mo regarding dun sa fourteen S ng Hylos. Kasi di ba yung unang labas ni Hylos na fourteen ngayon ng pang P C X, binigay ko kasi kay Junel. Tingnan natin yung feedback niya kung pareho kami ng feedback. Ano pakiramdam mo doon?
Ano, gumaan.
Gumaang? Okay, number one, gumaang.
Oo, tapos gumanda.
Gumanda yung tindig?
Tapos sarap, parang i-banking kasi yung gulong.
Oh, so sa'yo banking, okay. Tapos?
Yung torque lumakas kasi gumaan siya eh.
Uh, gumaang eh, tumark, no? Okay. Sa akin naman, nung ginamit ko yun, gumaang, yes. Kaso humina yung preno.
Oh, yun, isa.
Napansin ko sa kanya, eh, yung classmate, kapag magpo fourteen kayo harap likod, eto, findings ko lang to ah. Humina yung preno, humina yung preno sa'yo. Hindi ko alam kung ano yun, hindi kasi ako engineer eh. Pero parang yun yung pakiramdam ko sa kanya, numipis yung contact point ng likod, kaya naggumanit o numipis yung pakiramdam ng preno sa likod. Tapos sa banking naman, malakas na busina! Baka G-Star horn na yan. Sa'yo, mas gusto mo? Sa akin, hindi ko siya gusto, classmate. Kasi parang umiikot sa utak ko yung tinatawag na it's fourteen, it's not thirteen. Kasi sanay ako sa thirteen eh. Pag nagbabanking ako pag ganun. Ngayon yung fourteen, parang ko nalulula ako. Or kailangan ko lang siguro mag-body. Alam mo yung sa banking, nagbabody? Yung sa motorsiklo lalabas ka. Yung sa akin kasi, yung ginamit ko yun, naka-steady lang ako eh. So, baka mag-a-adjust pa ako. Pero naramdaman ko lang na hindi ako confident dun sa part na yun. Sa looks, pogi.
Panalo.
Panalo. Yun nga lang, classmate, kailangan kasi lakihan mo yung gulong. Even though it's a fourteen, ah, uh, kailangan mo lakihan yung gulong o kapalan para maganda yung tindig niya. Kasi tinesting namin last time, hindi maganda yung tindig kapag mas manipis yung gulong. Kailangan niya ng mga bulky size na tire. Tama? Pero overall, anong pakiramdam mo sa Hylos?
Sarap, magaan.
Okay siya sa'yo?
Mm, maganda. Maganda yung tindig eh.
Okay, yung class? Ano na?
Maganda yung itsura eh. Oo, tsaka bumagay yung silver doon sa color ng ano ko.
Nagaganda kasi tsura sa silver. Yung motor mo. So, yung classmate, sa kanya is okay na okay. Then sa akin, okay din siya. And then yun, hoping kayo naman, maka-experience naman kayo ng Hylos na fourteen na mags sa inyong mga P C X o kahit ano pa motorsiklo na naka fourteen. At tignan ninyo na lang kung pareho tayo ng findings dun sa mga napag-usapan namin. O comment down below sa mga naka-Hylos na fourteen, ano yung pakiramdam ninyo? Goods or bad? Comment down below. O pareho tayo ng opinion. Naghahanap ka ba ng isang shop na kung saan ay merong gulong na may libreng pito, sealant at installation? Yes, classmate, nandito lang yan sa Secret Shop. Kaya kung ikaw ay nangangailangan na ng gulong, meron kami dito at pwede ka pumunta anytime dahil sa benepisyo at serbisyo na pwedeng ibigay sa'yo. Kaya kung ikaw ay nangangailangan, punta na sa Secret Shop. Libre pito, libre sealant, free install sa mga ibang mga gulong.
Secret Shop.